Sa isang maliit na baryo sa probinsya, may isang pamilyang nabubuhay ng payak ngunit puno ng pagmamahalan. Sina Mang Ramon at Aling Nena ay mga simpleng magsasaka na may dalawang anak, si Pedro at Maria. Lumaki silang magkapatid na may malalim na pagpapahalaga sa edukasyon, kahit na limitado ang kanilang mga mapagkukunan. Si Pedro ay isang masipag at matalinong bata. Mula pa noong siya ay maliit, pinangarap na niyang makatapos ng pag-aaral at maging isang guro. Alam niyang hindi magiging madali ang landas na kanyang tatahakin, lalo na't ang kanilang pamilya ay salat sa yaman. Subalit, hindi ito naging hadlang upang magsikap siya ng husto. Tuwing umaga, bago pa man sumikat ang araw, si Pedro ay gumigising na upang tumulong sa bukid. Kasama ng kanyang ama, nag-araro at nagtatanim siya ng mga gulay at prutas. Matapos ang maghapong pagtatrabaho, siya ay papasok sa eskwela na pagod man, ngunit puno ng determinasyon. Pagkatapos ng klase, nagbabasa siya ng mga libro sa ilalim ng ilaw ng gasera, dahil wala silang kuryente. Nakikita ng kanyang mga guro ang kanyang pagsisikap at talento, kaya't madalas siyang bigyan ng mga libro at kagamitan sa pag-aaral. Si Aling Nena naman ay nagdarasal gabi-gabi para sa tagumpay ng kanyang anak. Alam nilang mag-asawa na ang edukasyon ni Pedro ay ang pinakamahalagang pamana na maipapamana nila sa kanilang mga anak. Sa kabila ng mga pagsubok, nagpatuloy si Pedro sa kanyang pag-aaral. Ang kanyang tiyaga at determinasyon ay nagbunga. Nagtapos siya bilang valedictorian ng kanilang paaralan at nakatanggap ng scholarship sa isang kilalang unibersidad sa syudad. Sa lungsod, nagbago ang takbo ng buhay ni Pedro. Mas mahirap at mas masalimuot ang buhay doon, ngunit dala niya ang mga aral at prinsipyo na itinuro ng kanyang mga magulang. Patuloy siyang nagsikap, nag-aral ng mabuti, at natutong magtipid upang makatulong sa kanyang pamilya. Matapos ang ilang taon, nakapagtapos si Pedro ng may mataas na karangalan. Naging guro siya at bumalik sa kanilang baryo upang magturo. Dito niya ibinuhos ang kanyang kaalaman at pagmamahal sa pagtuturo. Tinulungan ang mga batang kagaya niya noon na nagsusumikap ring makamit ang kanilang mga pangarap. Si Mang Ramon at Aling Nena ay labis na ipinagmamalaki ang kanilang anak. Ang pagsisikap ni Pedro ay hindi lamang nagbigay ng magandang kinabukasan para sa kanya, kundi pati na rin sa kanilang buong pamilya. Ang kanyang tagumpay ay patunay na ang edukasyon ay isang gintong pamana na walang katumbas. Ang kwento ni Pedro ay naging inspirasyon sa kanilang komunidad. Maraming kabataan ang nagsikap at nag-aral ng mabuti dahil nakita nila na sa pamamagitan ng determinasyon at tiyaga, maabot nila ang kanilang mga pangarap. Ang pagsisikap ni Pedro ay hindi lamang nagbago ng kanyang buhay, kundi ng buhay ng maraming tao sa kanilang baryo. Ang kanyang kwento ay nagsilbing paalala na ang edukasyon ay isang kayamanan na hindi mananakaw at ang pag-aalay ng sarili sa pag-aaral ay isang napakahalagang pamana mula sa mga magulang. Ang bawat tagumpay ay bunga ng pagsusumikap at pagmamahal, at ang pinakamagandang gantimpala ay ang makita ang bunga ng lahat ng paghihirap at sakripisyo.